Mid lane Aldog pala ako dito mga doy. Kaso hindi man talaga ako nila binigyan ng pagkakataon na makakuha ng minions dito. O kanang unsa naman yung taon mo ni uy. Kataga ra ko gigayon usa gud. Niya ra gud ta magtinukdulay gud usa mga doy. Kag nana o gigukod pag ko talaga. Ayaw talaga niya akong tantanan. Abi sige ah, labanan na lang natin to. Sige mga doy, pagbigyan natin sa gusto niya. O ba't dumalagan ka ngayon? Sige, dito lang tayo. Na-fling shot pahinuan ako. Pero bago ang lahat, luma muna tayo mga doy. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat yung tao na sabihan pa kita. Ultimate na tayo mga doy. Tikdulan na natin yung ulo ni Paquito. Tandaan na ba natin ba mga doy? Ah, butangan. Ah, bug. Ah, parang nakalabog lagi tawag iyang katungod mga doy. May sugin man tong dito sa bot lane. Sabi sige, tabangan natin yung kakampi natin mga doy. Ah, kaya lang nadali na kita mo Tigreal. Wag buroy. Saan ka man madto? Ah, agnana po diri ginukod ko na mga doy. Huwag ka nang sumaylo pa. Agoy, joke lang yun. Ang isa naman taon mo ni. Hindi naman yung taon kay mabiro. Biro-biro lang tayo. Aris po na naman tayo mga doy. Unsa pa man di ay. Ay kaso murag daghan mang minions dire. Ah, dito na lang ako mga doy. Ay sure ball man tong stock natin dito pag mahimo na mga doy. Mamaya na lang tayo sumukol mga doy. Huwag na natin pilitin kay dumugo man yan. Be, sige karon. Kaya tinikdulan ko na yung ulo dito ni Paquito mga doy. Palatandaan na siya na yung target natin. Agoy, murag alanganin mga doy. Ah, pass muna tayo. Time first muna tayo pag mga ganyang sitwasyon mga doy. Ah, di natin pwedeng ipilit yung mga ganyan. Ano, mayagpag naman pala tong X-board na to mga doy. Be, sige, sulayan natin yag tikdol yung ulo niya. Kaso may left jacket pa pala siya mga doy. Ah, may armor pa to. Ah, malisodin to mga doy. Hayaan na lang natin na kamot din siyang makatakas eh. Pagbigyan na lang. Halok ko, anong ginagawa mo dito? Tank na sus Mariusip. Grabe ang pangutok mo. Ikaw na mag-isa dyan. Dito, nilabas ko na yung ultimate ko mga doy. Pinatandaan ko na naman yung ulo ng Paquito. Pero assurable na to mga doy, promise. Hindi na ako nagbibiro. Be, sige, ngayon na kayo umisog. Sumukol na kayo. Sige, bakbakan na tayo. Kaya lang dumating man in taon yung nanang pakialamera masyado kanina. Binutangan ko lang. Wala, nakaisa lang. Naku po, magahiin na pala yung kumo ko mga doy. Kaya dito, pinag-isa-isahan ko na lang. Tapos yung X-board dito mga doy, ramdam ko talaga na pagod na talaga siya.
Mukhang pagod ka na eh. Kailangan mo ng konting pahinga.
Kaya hinatid ko na lang mga doy para makapagpahinga naman in taon siya. Kailangan rin kasi nating intindihin yung kalagayan ng kalaban natin mga doy pag nahihirapan at saka napapagod na para kahit papano nakatulong tayo sa kanila na makapagpahinga kahit papano mga doy. Dapat ganyan rin kayo mga doy ha, huwag din taon kayong madamot sa ganyang mga sitwasyon. Nagbakbaka na pala sila dito mga doy, pero ito sure ball talaga to para mabasag yung tore nila at saka tayo mag-ultimate. Oo, pili na lang dito ang inultimatean ko mga doy. Sino kaya yun? Parang hindi ko napansin kung sino yung inultimatean ko dito. Basta naka-ultimate as X-board pala mga doy. Ayun na nga. Sos Mariosep, binutangan ko na mga doy sa sobrang taranta niya.
Yung flicker in town niya, tinulak siya niya, kaya tinulak din ako ng flicker ko. Haguroy. Tapos yung nana dito mga doy, sumukol pa sa akin, agoy. Isa na naman ang nangyari sa kanya. Isang tikdo lang talaga. Tapos dito, pansinin niyo mga doy ha, SAVAGE naman talaga to. Pero paano nangyari yun? Nakuha pa ng Hanabi yun, sos Mariosep moonton. Bakit ka naman in taon ganyan? Yung X.Borg kanina, magahion to talaga mga doy. Pero ngayon parang ay, iwan ko na lang. Ay ko na lang magtok. Parang lamok lang yung taon talaga siya mga doy. <laughs> Ay sorry. Pasayloan na lang yung taon ako. Tapos yung Paquito, dumating naman dito mga doy. Kah, nilagumba naman niya ako. <laughs> Pero pastilan, parang wala namang tumama sa akin. Nagurin na pusa pa ako mga doy. Pero sumukol pa rin talaga tayo kasi maisugi na tayo mga doy eh. Please lang, wag niyo akong tabangan dito mga doy. Kaya ko mga doy. Pero bumakyard talaga ako mga doy. Eh, nakatakas ako.
Walang duwag sa ating lahi. Matatapang tayong lahat.
Sabay balik tayo. Kaya ang iring ang tinarget ko mga doy. Kaya ay, ganahan kong iring mga doy. Kaya kung sarang taon ni siya katikdol. <laughs> Ay sorry. Ikaw Aldog ha, pasaway kang tumikdol ha. Tapos yung tank naman nila dito mga doy, nag-shield pero tumatamaan naman yung taon sa sos Mariosep. Lumuoy na naman ako sa doy. Sige ah, pahinga ka na naman muna doy. Huwag mo nang ipilit yung hindi pwede doy. Kaya tinulungan na lang kitang magpahinga para kahit papano nabawasan ko yung sakit ng nararamdaman mo doy. Pag mag-thank you ka doy, ah, tatanggapin ko naman yan eh. Mabaiton din naman ako. Marunong din naman akong tumanggap pag meron namang manghihingi ng thank you.